Ang sagot kung mas maganda na naka-on o naka-off ang ads, depende sa layunin mo sa pagmo-monetize ng content mo sa Facebook. Kung naka-on ang ads, kikita ka mula sa ads. Kapag naka-on ang setting na ito, eligible ang mga videos mo na magpakita ng ads at may chance kang kumita mula sa revenue share ng ads depende sa engagement, views, clicks ng iyong videos. Mas maraming kita para sa mga mataas ang views. Kung madalas mataas ang views ng videos mo at may consistent engagement, makakatulong ang ads para makakuha ka ng mas malaking kita. Mas magandang experience para sa viewers. Kung ang priority mo ay mas smooth na viewing experience para sa mga followers mo, maaring mas mabuting naka-off ang ads. Walang interruption, kaya maaring mas magustuhan ito ng viewers mo. Walang kita mula sa ads. Kapag naka-off ito, hindi ka kikita mula sa mga ads kahit eligible ang iyong content. Rekomendasyon: I-on ang ads kung layunin mo talagang kumita mula sa Facebook monetization. May mataas kang engagement sa mga videos mo. Okay lang sa audience mo ang pagkakaroon ng ads sa content. two. I-off ang ads kung focus mo ay mas organic at uninterrupted na experience para sa viewers. Hindi mo pa priority ang income mula sa ads. Tip: kung nais mong kumita pero ayaw mong maapektuhan ang experience ng viewers, subukang gumawa ng balance. Piliin ang mga videos na may mataas na chance kumita at dun mo i-enable ang ads, habang ang iba ay naka-off para sa mas smooth na experience.